Hola mga kachika, for today's video, tayo ay maglalakad ngayon mag-isa. Pupunta tayo sa mall, may bibilhin tayo. Pero bago tayo pupunta doon, magpa-load muna tayo kasi nga walang load si Belle at napag-utusan ako kasi nga hindi siya makakalabas kasi may extra siya ngayong trabaho. So, pa-load muna tayo. At ngayon, nandito na nga tayo nasa Catalonia at tayo ay pupunta dyan sa mall, dyan sa El Corte at dyan tayo papasok. So, ayan, dito tayo sa isang uh, tourist spot dito sa Catalonia. Dyan po yung maraming kalapati diyan na side na yan. At syempre, lakad tayong mag-isa kasi nga wala tayong kasama. Mag-isa tayo ngayong araw na to. Oo naman, Paskong Pasko na yung mall. Naglagay na nga sila ng Christmas light. Ayan, ramdam na nila yung Pasko. Pero ako, hindi ko ramdam yung Pasko ba? Kaya wala tayong magawa. Kasi nga, iba talaga magpasko sa Pinas. Tara na, let's go. Pasok na nga tayo dito sa magandang mall nila. Super laki talaga dito. Let's go! Kaya itong mall na to, marami talagang tao dito kasi nasa sentro. Kaya dagsaan yung mga tao dito, lalong-lalo na yung mga bakasyonista. Pumapasok talaga sila dito sa mall na to. At sino naman ang hindi papasok dito na sobrang ganda ho dito sa loob na to. Sa bungad pa lang makikita mo na yung mga gagandang mga paninda dito. Lalong-lalo na ngayon, Paskong Pasko na, kaya maraming mga uh, Christmas light decor. Aakyat na tayo kasi nga doon naman ang punta natin. Kaya ayan, pakyut muna tayo habang uh, sumasakay nga dito sa hagdanan na tumatakbo. <laughs> Charit! Ayan. Tini tinitingnan ko yung babae na lilingon. Sabi ko, kung lilingon ka, akin ka. Charit! <laughs> Tara, akyat na naman tayo sa seventh floor kasi nga sa seventh floor naman talaga yung punta natin. Kaya panay pakyut ako, charot.
Ano yan? T V. Ayan. T V pala yan. Seventh floor na tayo. At yun nga, punta na tayo ng ano. Laki ng mga T V nila, oh. Uy, ano pala sila ngayon? May mga discount sila ngayon kasi nga, ah, uh, ano pala ngayon? Ah, uh, tawag nito, magba-Black Friday na pala ngayon twenty-four. Ayan. May titingnan ako, bibili ako ng mga U, U, U S B. Ayan, so, mura lang yung mga power bank nila, oh. Bumaba na yung presyo. Kita kits mamaya. Hanap muna ako sa hanapin ko. At ayan, nakuha ko na ang aking gustong bilhin. So, tayo na uuwi. Ano to? Ano kayo to? Oh, ayun. Oh, ayun. <laughs> Ayun. At ayun, gabi na nga tayo nakalabas ng mall.
Kaya nga ako'y nagutom. So, punta tayo dito at kakain tayo. Ayan o. So tayo.
At ayan mga kachikoy, nakapagbayad na nga ako. Ayan. So, hahanap tayo ng maupuan dito sa loob. Ayan. Hanap, hanap. So, ayun, may nakita na nga ako doon ako sa dulo kasi uh, maganda yung mga anggulo doon kasi may kulay green yung ilaw. Ay, charot. At ayan na nga, dumating na ang aking order. Ito yung in-order ko, itong chow pan. Kasi nga may rice na, may ulam na, may broccoli pa. Ayan. So, nagutom na ang aking laman sa tiyan. So, pakainin na natin para mabusog. Let's go. Eating tayo. Kain mga kachikoy. Unang subo sa inyo, dalawang subo, akin pa rin. Kaya broccoli ang ating unahin. Ayan, sarap na sarap siya sa broccoli. Akala mo kung gustong gusto niya talaga yung broccoli, pero yun mga hindi nga talaga niya gusto. <laughs> Ayan, nilagyan niya ng uh, spicy chili sauce kasi nga uh, mas masarap pag mayroong spicy chili sauce. Kaya binikos-mikos ko na para mamikos-mikos talaga yung lasa. At ayun na nga, susubo na nga tayo kasi nga gutom na ba? Gutom na. Ayan, ayan naman ay shrimp kaya ayan, masarap din yan. Mmm, sarap. At yan mga chiko, hindi naman halata na hindi siya gutom, di ba? So isang araw talaga akong walang kain, gabi na ako nakakain yan. Ang oras ho niyan is alas siyete trenta na ho ng gabi. Kaya yan ay gutom na gutom. At iba talaga kapag kumain kang mag-isa kasi nga diretso-diretso yung kain mo. At yan, at muntik na nga akong nabulunan. Kaya binuksan ko na nga yung tubig at iinom muna ako kahit konti lang. Kasi kung damihan ko, baka mabusog na talaga ako at hindi ko mamaubos itong pagkain na to. Sayang naman kung iiwanan ko, diba? Ito nga pala kami madalas kumakain ni Belle kasi nga mura lang, masarap pa, marami pa yung serve nila. Kaya sulit na sulit. Kaya dito na magtatapos ating video. Thank you for watching.